Oh, kaya-kaya mo yan.
Mamaya na nga yan. Magsaing na tayo. Anong oras na? Anong oras na ba? Alas dose. Time check. twelve oh six. Mamaya, manguha tayong buko. Eh lang itatangaliin. Sa isang hito. Pero okay na yan. At meron naman kaming eh, pirasong tangkay ng tampulong at saka puso ng saging. Wala eh. Salan tayong ilog. one forty-seven na.
Hindi ito.
Ayan.
Ano, ma, ito na ito.
Ayun ma.
Ano na ba? Ano muna? Ano sandok?
Oo.
Ano ah?
Nabangin ko muna yun. Ano yun?
Hindi, ang natin yung bayabas, maano na. Ah, siguro. Para naman. Baba meron dito.
Wala. Ano na yan, ano?
Oh, umaasbok na eh.
Ano, wala na eh.
Sige.
Hindi, lagay mo muna yun ito. Lagay mo muna nga.
Dito. Huwag lang tayo aabutin talaga ng ulan at
<laughs>
mapapalaban tayo dun sa ilog.
Okay. Ano, hindi naman tayo pwedeng punta sa ulan eh.
Oo.
Oo nga, hindi na, hindi tayo naabot ng ulan, eh.
Wala na? Wala na?
Napapalaban. Napapalaban sa amin.
Wala na? Hmm.
Eh, yung dinaanan namin kanong nakaraan, inabot kami ng baha rito.
Saan ba nun?
Eh, puro putik ngayon. Hindi natin madadaanan. Wala tayong dadaanan talaga pagka tayo inabot ng baha.
Dito.
Talagang susugin natin yan.
Oh. Ayan, bayabas. Mahuli mo na. Ito na.
Ito.
Para, madurog na natin.
Hindi pa.
Ito na eh.
Hindi siya. Ha? Ano na?
Kaya madudurog yan.
Ano eh. Dito pare. Dito bato.
Hindi mo na lang dudurugin.
Ha?
Bayabas.
Oo nga.
Ito yung bato.
Bango. Bango, para madurog mo yun.
<laughs> Tingi.
Saan naman eh. Bihira ka na.
Natikman mo naman yung ihaw na isda mo.
Naihaw ka na agad ah. Ito, bumili si Ante.
Siyempre.
Oh.
Oh, hapa.
Ano mo na? Ang bayabas, oh. Ayun.
Ito, ito na nilagay.
Oh, lagay na. Lagay na. Ano ba yan?
Ang tulong.
Akala ko talisig eh.
Ay, bayabas, bayabas. Sandok. Ay, sandok.